Ini nga mensahe para ha ira or tungod mo yan nakabutangan.
Mabuligan ako. Ito ako kabutangan sa hindi naman makakalakat, pero pabuligan ako mintas nabubuhi pa ako. Pagkaon, panapton, kuan.
Ka nagbubukod taklugan.
Tatay, ano po yung masasabi niyo sa mga nanonood po ngayon sa inyo?
Ako na may siring kumbaga, hinit maluyonon nga baga. May sarang ibulig, nangangaro kami bulig.
Humihingi po kami ng tulong. Ang kalagayan namin, masyadong napakahirap ngayon. Lalo na ngayon, kahit man lang pambili ng tuyo, wala, asin, walang wala talaga. Wala, parati na lang akong umiiyak. Ano ba talaga ang buhay namin? Masyadong napakahirap.
So nandito tayo ngayon guys sa proper ng Dagami Leyte. So hindi kasi alam ng bibigyan namin na bibigyan namin siya ng kunting tulong galing sa Team Rafael at saka sa in partnership ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Buntay, Dagami Leyte. So nandito kami ngayon para bumili ng kunting tulong para sa kanya. Sana naman magustuhan niya yung tulong na iabot namin kasi as you've noticed na nakakaawa talaga, kailangan talaga nila ng tulong. Kahit naman kunting tulong lang, at least nakatulong din kami. So, let's start at bibili na kami.
Umaga noong Nobyembre 4, taong kasalukuyan. Pinuntahan ng aming team sila TEODORICO GISMA at ang mag-asawang VIOLITA at RODULFO ABALLA. Kasama ng aming team ang Sangguniang Kabataan at mga opisyales, pinangungunahan ni Honorable Joshua Torres. Walang kamalay-malay na pupuntahan sila ng aming team. Alam naman natin ngayon, ang panahon, mahirap ang maging mahirap. Pero hindi natin kasalanan kung anong estado natin sa buhay. Pinuntahan ng aming team ang kanilang munting tahanan upang magbigay ng kunting tulong para sa kanila. Sa pagpapatuloy ng programa or special episode ng Rafael's Vlog, nandito tayo ngayon sa isa sa mga naninirahan dito sa Barangay Buntay, Dagami, Leyte. May binisita po yung aming team kasama yung partnership ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Buntay, Dagami, Leyte. So, makakausap natin siya ngayon kasi binisita natin siya sa kanyang bahay. O makakausap natin siya ngayon. Hello, Tay. Kumusta po, Tay?
Maupay man gihapon buti.
Tay, ano na imong ngaran, Tay?
TEODORICO GISMA.
TEODORICO GISMA. Pero nang tayo imo edad?
70, 73 la.
73. So,
Kay August 4, oh, 1937.
August 4.
Kasi August 4, 1937.
Okay. So, yan na, Tay, ano, hin-o it imo upod nganhi ha imo balay?
Ay na ako anak, pero adi hiya na huron.
Nahuron.
Ako andin ni.
So, tikang ka tikang talaga, Tay, dinhi ka na naukoy?
Oo.
Ah, ano imo dati, may asawa ka dati, Tay?
Han hadto.
Han hadto.
Oo, mag-Yolanda, dinhi na ako.
Dinhi ka na.
Pero di pa siya balay, baga kinawayan pala.
So, kumusta ka man, Tay?
Kay di na ako nakakalakad.
Kay ano nimo sakit tay?
Ito, mga tuhod, sakit.
May da ba nabuligay mo nga imo mga anak nga iba?
Ay, ako man ko ni Juan Daniel Lisma.
Maupay. So, nga pagkaya na tay, kumaon ka na?
Maray pa.
Kay ano?
Kay nangaturog ako. Sabi ko, kumamata ko pala, tumulbot ka mo. Pero maupay ta pagkaon, para pilagro. Nakakakaon ako, maupay.
Kumusta man tay nimo ginaabat yan imo lawas?
Maluya ko dahil ito akon kuan. Di na akon Tuhod gud.
Mga tuhod. Waray ka pa tay na pa-check up or pakato doktor bisan nakausa?
Waray.
Kay ano tay?
Di naman ako nakakakadto, di naman nakakalakat ngadto. Waray ba, kuan hala tulang baga kuan. Pero waray di pa ba nakakalapat pag makadto kuan.
Pero yan na tay, di ka na talaga nakakalakat.
Diri na. Nailaslak ngadto pag kuan.
Paano man na to tay yung pagkakaon?
Ay dada ako ito akon mangkon.
Aw nganhi.
Oo.
Oo. Tas kada ako ito aga o gabi.
Oo.
Ah. Tapos anin it imo kuan nga ni tay, it imo upod. Hain man hiya na.
Ani ka lang siguro ni hahag na.
Agnat ya trabaho.
Oo. Pero ari ito siya na ako.
Nahuron. Tas dida ka nahigda.
Oo, di ako mala.
Dito naabutan ng aming team si Tatay TEODORICO GISMA sa kanyang munting tahanan. Makikita ang kahirapan ni Tatay TEODORICO. Dito sa labas ang nagsisilbi niyang sala kapag may bisita. Mahirap kay Tatay TEODORICO ang kanyang kalagayan ngayon, lalo na siya'y may karamdaman ngayon.
Mayroon tayong kasama yung kanyang manugang ni Tatay Juring na palagi daw dito dumadalaw o binibisita nila kapag maghatid ng pagkain or ganyan. So, i-interviewin natin siya kung bakit si Tatay Juring lang yung nandito mag-isa naninirahan sa kanyang bahay. Tay, bakit po nag-iisa lang dito si Tatay Juring sa kanyang bahay?
Kasi yung mga anak niya doon nakatira sa Maynila. May anak niya dito na isa,
Kapitbahay.
Magkaano sila ng ano, yung hinihigaan nila. Magkaiba. Pero sa umaga, binibigyan siya ng
Yung mainit na tubig.
mainit na tubig.
Oo. Para makapag
Opo, para makapagtimpla ng kape o gatas na.
Oo. Oo.
Pero yung almusal niya, tanghalian at saka hapunan, kami yung nagbibigay ng pagkain sa kanya.
Oo. So, tay, ilang taon na ba siya dito naninirahan sa kanyang bahay?
Kung ilan ang edad niya ngayon.
So dito na talaga siya nanirahan since 74, oh, 1937.
1937.
So 70 something na si 70 oh, 80 plus na si Lolo.
O 80 plus.
So yung kanyang mga anak hindi ba nagpapadala ng sustento para sa kanya?
Hindi.
Talaga?
Yung mga pamangkin lang niya ang nag-aano sa kanya.
Pamangkin lang. Ay. So, kayo lang mismo din ang yung nagbibigay ng pagkain sa kanya araw-araw.
Mm. Mm.
So, yung karamdaman naman ni tatay, hindi ba niyo napa-check up yan sa doktor or nasa center man lamang?
Hindi dahil yung pagta-travel doon sa bayan, alam mo naman yung daanan. Tsaka hindi na niya kayang sumakay sa motor.
Motor.
Mm.
Yun yung problema.
Yung kumukuha nga siya ng ano, yung senior, yung social pension ng senior citizen, yung taga DSWD lang ang pumupunta dito para maghatid ng
Oh, senior citizen. Ah, so, ng tulong, oo.
pera, tulong, oo.
Yung DSWD mismo.
Mm.
Yung DSWD mismo yung pumupunta dito para maghatid ng tulong.
Akong nagpa-process ng mga papers niya.
Mga papers. So, binibili na lang niya ng mga pagkain na mga para sa kanya.
Oo, ako ang nagtatanong yung, "Paduring, anong gusto mong bilhin ko?" Tapos pinapakita ko yung pera kung ilan yung nakukuha niya.
Oo, tama naman. So yan guys, tapos na natin interviewin si Ate Luz Mivinda tungkol kay tatay na talagang dito na talaga siya tumira simula pa ng pagkabata niya. At sila Ate Luz Mivinda na talaga yung naghahatid ng pagkain daw sa kanya araw-araw at sa umaga, hapon at gabi. So kapag si tatay daw mayroong ayuda galing DSWD, sila Ate Luz Miminda na daw yung nag-aasikaso ng kanyang papers para mabigyan si tatay ng kunting ayuda ng DSWD na pension. I think every 6 months yan na nangyayari. Pero I don't know ngayon kung nakakuha na sila ng pension galing sa DSWD. So ngayon naman guys, tayo naman yung magbibigay ng kunting tulong para kay tatay. Ito po ay mula sa in partnership ng Sangguniang Kabataan ng Ski Chairman Honorable Joshua Torres at kanyang mga opisyales. So maraming salamat po sa pag-sponsor ng kahit maliit na halaga, at least nakatulong tayo sa mga nangangailangan. So ngayon guys, magbibigay tayo ng kunting tulong at maagang pamasko na rin kay Tatay Juring na siya lang mismo yung nandito ngayon sa kanyang bahay. Tatay, ano po yung masasabi nyo? Kasi ngayon, kami naman yung magbibigay ng tulong para sa inyo.
Maraming salamat po. Magbibigay ko ngayon ng tulong ninyo.
Ayan daw, maraming salamat daw sa mga naibigay na tulong. Huwag kayong mag-alala tay, if mapansin kayo ng aming team, ng Team Rafaels Vlog, kami po ay pupunta agad dito sa inyo para ibigay ang tulong na dapat sa inyo ibigay.
Maraming salamat at kung magbibigay kayo ngayon ng pagkain ko, ano, pera, ano, kung ano-ano, tulong.
So ayan po tay, nandito na po yung kunting tulong ng Sangguniang Kabataan. Galing po yan sa kanilang fund. Sana po tayo makatulong po ito sa inyo. At sana po gamitin nyo po yung mga binigay namin na pangangailangan nyo araw-araw.
Mabuligan ako. Hindi ako butangan sa hindi naman makakalakat, pero pabuligan ako mintas na babuhi pa ako. Pagkaon, panapton, kukuan.
Ito ang tunay na kalagayan ni Tatay During o mas kilalang TEODORICO GISMA. Dito siya tumanda sa kanyang munting tahanan. Bagamat mahirap ang buhay ni Tatay During, hindi pa rin niya makakalimutang magdasal sa Panginoon. Wala man siyang maraming pera, wala man siyang kayamanan sa buhay. Tanging sa Panginoon lamang siya kumukuha ng lakas ng loob.
So ayun guys, tapos na po tayong magbigay ng kunting tulong kay Tatay Juring. So ngayon naman po, pupunta naman tayo sa kanilang kapitbahay lang din. Dito rin sila ninirahan sa Barangay Buntay, Dagami, Leyte. So pupunta rin tayo sa kanila para magbigay din ng kunting tulong para naman sa ganon, kahit sa ganon paraan lang ay nakatulong tayo para sa kanila. Hello po nanay, tatay, kumusta po kayo?
Mabuti naman.
Ano po yung mga pangalan niyo po, Nay?
Ako po si Violita De Leon Dagandan.
Ako ay Rodolfo Camulo Aballa.
Nay, ano po iyo mga kabuhayan niya na dinhi?
Waray, waray man kayong pakagarab. Ito, nakausa lang kayong pakagarab ba? Ito kan
Makuan la.
kapitan ba? Ito ha, kanabuyan kan Jerry.
Nabuyan. Kaya nausa naman ang harvest sister.
Na harvester naman yan, di na kami nakakagarab. Kaluluoy gadin duro.
So na yan iyong mga anak, ani ba iyo or may daka?
Ah, di tak mga apo adi bulod.
Adi bulod murumlay.
Ano man, kumusta man hira, Nay? Nabulig iyo everyday?
Kay kuti pa.
Mga gudti-gudti pa.
Ah, good pa.
Pero oo, gudti pa.
Pangaon palat kuan hitunamon.
Mga
Danay gad hi Brian nagagarab-garab. Pero ay naman ito iya mga kuan. Kay kuan pa, 8 years old pala.
Kuya pa do.
Pero nakamunga ni kay years na nga naukoy ha dinhi inuukyan niya na.
Matagal-tagal na mga
Ano na, di na lang mga 40 anyos.
matagal na.
Mga 40 years to ka dito.
Oo.
Sobra pa.
Matagal na rin kayo nagsasama.
Oo.
So hindi kayo binayaan ng anak or
Wala kami, hindi kami nagkaanak. Mga apong inaalagaan namin, mga kuan, pinapag-aral. Nung mahirap kami noon, lalo na ngayon, mas mahirap ang kalagayan namin ngayon.
Yung pang-araw-araw niyo po, Nay, saan po niyo kinukuha?
Wala. Minsan nag-ano kami, ano kami ng gulay. Wala. Kasi naano naman kami sa parati naman gulay. Minsan hindi na kami kumakain sa gabi. Sa umaga na lang.
Tagusan at pagkaon ng tuos kadlaw.
Isang kahig, isang tuka.
Matuon kami taga, ato na ang bosit aga.
Ikaw po, Nay, may kapatid ka po dito na naninirahan?
Dito?
Opo.
Sa ni Kikoy.
Oh, dyan sa may Gapas.
Di, mas mahirap din yun. Naghihirap din.
Hindi rin tumutulong.
Hindi.
Si tatay.
Pareho gyapit ang kuan, mga pobre gyapit kuan. Wala baga nagkakaburublig.
So nanay, ano po yung masasabi niyo sa mga nanonood ngayon? Hindi lang po tayo dito sa Pilipinas pinapanood, pati rin sa ibang bansa.
Ang masasabi ko lang po dito, humihingi po kami ng tulong. Ang kalagayan namin, masyadong napakahirap ngayon. Lalo na ngayon, kahit man lang pambili ng tuyo, wala, asin, walang wala talaga. Parati na lang akong umiiyak. Ano ba talaga ang buhay namin? Masyadong napakahirap. Sana matulungan po kami ninyo. Kahit konting awa lang ninyo sa amin. Maawa po kayo sa amin, sa aming kalagayan. Kung sino man ang may magandang kalooban, sana bigyan mo po kami ng kahit konting tulong sa amin. Sa aming mga apo, pinapag-aral ko.
Sana tulungan niyo po kami.
Tatay, ano po yung masasabi niyo sa mga nanonood po ngayon sa inyo?
Ako na may siring kumbaga, hinit maluyonon nga baga. May sarang ibulig, nangangaro kami bulig.
So ayan guys, nandito tayo sa bahay ni Nanay Violita. Yung kapitbahay lang naman ito ni Tatay Juring nung tinulungan natin kanina. So papasok tayo sa kanilang bahay kasi titingnan natin yung kanilang talagang kalagayan sa kanilang buhay. So napakamahirap talaga guys yung mga ganitong sitwasyon, lalo na ngayon nasa kalagitnaan tayo ng pandemya. Napaka mahirap kay Nanay Violita yung pang-araw-araw na gawain, pang-araw-araw na panggastusin. So ayan po, nandito tayo ngayon sa kanilang bahay, mismo sa loob ng kanilang bahay po. Ayan po si Nanay Violita. Yan po, ito po yung kanilang tinitirahan na bahay.
Dito naninirahan si Nanay Violita at Tatay Rodolfo. Kitang-kita ang kahirapan nila sa buhay. Pero wala silang magawa kasi ito ang kapalaran na ibinigay sa kanila ng ating Poong Maykapal.
Tulungan niyo po kami. Yung higaan po namin, lap-lap lang po, masakit ng ano ko, dibdib namin lahat. Sana maawa po kayo sa amin. Mayroon naman akong anak doon sa ibang bansa pero hindi naman sumisipot, hindi naman nagpapadala. Hindi man lang nagpaparamdam sa akin. May mga anak na po siya doon sa Belgium. Hindi man lang kami inaalaala. Hindi man lang nagpapadala kahit piso lang. Balagi na lang po ako umiiyak.
Mayroon po kayong anak na nasa ibang bansa.
Nasa ibang bansa po.
Oo. Kumusta na po siya?
Hindi po ako nag-usisinungaling.
Oo.
Totoo po.
Kumusta po siya? Hindi pa po nagbibigay ng tulong sa inyo?
Hindi, kahit man lang isang beses sa isang taon, wala. Ilang taon na, hindi nagbibigay, parang wala na.
Ngayon po ay napapanood ka sa ibang bansa at dito sa Pilipinas. Gawin niyo po itong pagkakataon na mayroon ka pong i-message sa iyong anak na nasa abroad. Ano po yung masasabi niyo sa kanya?
Sabihin ko po sa kanya, sana Lorna, kung nakikita mo naman itong picture na ito, sana magpadala ka naman sa nanay mo. Ilang taon na, ang tagal-tagal mo na, hindi mo kami naalala. Hindi ka man lang papadala sa akin, kahit man lang panilaw. Wala, gabi-gabi wala kaming ilaw. Kumakain kung minsan, walang ilaw.
Wala naman pambili ng gas. Pambili ng ilaw, wala. Hindi man lang ako padalhan o pang-atip man lang, pandingding. Magpadala ng, para makapadala ng kuwan ng sariling lupa, makagawa ng bahay. Wala, wala. Sana, Lorna, marinig mo ang nanay mo, na, ito nagmamakaawa sa iyo. Kung may asawa ka man, o wala, sana makita mo ako. Lorna.
Ano po yung kanyang complete name po?
Halo. Kuan, Lorna Asero po, de Leon.
So ngayon po nanay, kami naman po yung magbibigay sa inyo ng kunting tulong at maagang pamasko po. Bigay po ito ng Sangguniang Kabataan or ng SK or ng chairman ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Buntay, Dagami, Leyte. Nanay Violita, sana po tanggapin niyo po yung kunting tulong namin para sa inyo.
Maraming maraming po salamat sa inyo. Bigyan niyo na kaunting tulong sa amin. Napakamaraming salamat po.
Na-interview na po natin si Nanay. Sabi niya kanina, meron daw siyang anak na nasa labas ng bansa ng Pilipinas na
Belgium.
kahit kunting tulong daw, hindi sila binigyan. Kasi kitang-kita naman talaga dito sa kanila, dito sa kanilang tinitirahan talaga ngayon. Grabe, grabe, nakakaawa sila po. Kung mapapansin nyo lang po yung kanilang kalagayan, si nanay nga kanina naiyak na siya sa kanilang sitwasyon ngayon po. Sana po kung mayroon po kayong na maitutulong sa ating mga na-featured ngayon na mga ating kababayan dito sa aming barangay ng Barangay Buntay, Dagami, Leyte.
Wala siguro anak.
Magpadala lang po kayo ng inyong tulong. Nasa baba po yung aming description para po sa mga taong may pusong maganda, magandang kalooban na tumulong para sa kanila.
Ida boleh Wala na. Wala na. Kasi magapas. Kasi magapas daw. Ang
Oh baby, now let me warm you up. Baby, please.